Ano eh. Tara, kain tayo. So, paborito kong kakainin is purong ano, purong kamatis. Napakasarap nito, guys. Ano, try nyo. Try nyo kainin. Maganda sa katawan nito. Maraming benefit na makukuha nito. Pagkain or ulam kasi sayang. Kaya initin lang natin. Para makain natin. Maraming nagugutom. Na tayo magsayang, magtapon ng ulam. Mas mag-iinarte tayo. Diba? Tayo. Sayang kasi. Sayang ulam. Ulit tapon. Like bangus. Like the chicken. Chicken. Diba? Eh, initin natin. Para ano, leftover. Para leftover ba? Sayang kasi kung ano.